Maayong adlaw mga idol, it's me again Ondo T V, ang gwapong nilalang diri sa Panaon. Siyempre ako na gud ni. It's a sunny day, lantaw gud ninyo, napakaliwanag ng mundo kung nandyan sa tabi mo. Karon magjogging na sad ta para madungag-dungagan na pod ang atong kapugi. Ay este kusog binali diay. I'll start from stretching. Usually ginagawa ng mga athletes, mga basics lang ang mga ginubuhat nako. Dako kayong role na because it avoids injury naa pod kay gana mo dagan. You can ch- you can check it on social media for more stretching tips, mga idol. So nag-warm up pod ko kapil sa akong upper body para pogi ug angas, syempre ako na gud ni. And after that, nagsugod na kog dagan mga idol from zero kilometer run to eight kilometer end point. Medyo layo-layo jud, but if we focus on our goal, nothing is impossible. I'll be maintaining with my own pace para di ta malaspag og ayo. So as you can see in front, pa-uphill ang ang daganon nato para inig naay mga run event, dili ta mabaguan. Syempre, ako na gud ni. So diri sa atong side mga idol, mao na ang main line. So dili sa ta modagan dira mga idol, lahos ta. So diri mga idol, malubak-lubak na, kabatuan na mga idol, pero padayon gyapon ta kay aron maabot ta sa eight kilometer. Nindot pod sa pamati makatunog og bato-bato mga idol kay mawala ang sakit sa tiil. So nakaabot na jud ta diri sa turning point diri sa San Andres aning naay outpost. So paambog na ta mga idol. So maintain gyapon ang atong kapugi dira mga idol, tanawan ninyo mga idol. Siyempre ako na gud ni. Pa downhill na jud ta mga idol. Ang nakanindot sementado na diri dapita. So uh, padung na pud ta palabay sa kuan mga idol, main line. So sunod ra ta mo jogging dira mga idol. Ang nakanindot dira mo jogging sa main line mga idol, pa uphill, pa downhill, uphill, downhill. So nakalabay na ta diri sa Panaon Central School. Ting panguli na pala sa mga estudyante karon mga idol. So diri ang eskwelahan na pod sa Community High School. So shout out sa mga estudyante ra, padayon mag-eskwela. Kaya ako mag-jogging ra. Bitaw. So mga idol, pauli na ko dira mga idol. So laspag na laspag minali mga idol. Yun mga idol. Tapos na. Ay, salamat sa panonood sa aking video mga idol. Ride safe, run safe.